Nagpunta raw ho sa eskwelahan ko ho yung nagsasabi ho na tita ko. Kaya lang ho, hindi ko siya naabutan.
<clears throat> Hayaan mo na muna siguro. Babalik din yun.
Sana nga po, Nay. Para ho makilala ko na ho yung kapatid ng nanay ko.
Anak, alam mo, nalulungkot ako siyempre na hindi kayo nagpang-abot. Pero sa kabilang banda, natutuwa ako. Natutuwa ako kasi alam ko na kahit papano, magtatagal ka pa sa akin. Sa amin, ng lolo mo. Kasi alam ko na kapag nagkita kayo ng tita mo, sasama ka sa kanya. Alam ko, iiwan mo kami ng Lolo Javier mo. Ako wala ko asukal. Ay.
Nanay, bakit po naman ho kayo iiwan ni Lolo?
Eh kasi nga, yung babae na yun, kapatid yun ng nanay mo eh. Eh kami ni tatay, sino kami? Malayong kamag-anak, ganun. Pero, matatanggap namin, anak. Kaya namin tanggapin kung sasama ka at iiwan mo na kami.
Nanay, tingin niyo ba kaya ko kayong iwan ni Lolo? Kayo ho ang dahilan kung bakit ho ako nandito ngayon. Alam niyo naman ho kung bakit ho gusto kong makausap yung Pirena na yun, Nay. Para ho may malaman ho ako tungkol sa totoong pagkatao ko. Pero, Nay, Hindi ho magbabago kung sino ho ang pamilya ko. Kayo po yun. Makinig ho kayo sa akin na hindi ko ho kayo iiwan ni Lolo. Pangako po yan. Mahal na mahal ko po kayo.